Guys, dito na ako sa Terminal two. Dito na ako guys. Ayan. Ikot-ikot ko pa lang kayo dito. Habang wala pa naman na, maaga pa naman, super maaga pa naman. Maaga pa naman, ayan. Ikot ko lang kayo dito sa Terminal two, ayan. May mga dumarating, ayan oh. Kita nyo guys, ayan oh, may mga dumarating. Diyan sa baba. Habang nag-aantay ako ng oras ng flight. So, let's go. Ayan. Guys, hindi man kayo maliligaw dito. Magsanay na tayo guys ng lagi nasa airport kasi <laughs> para ngayong twenty twenty-five, twenty twenty-four is magta-travel-travel na tayo. Kaya habang malakas pa tayo guys, travel tayo. Ikot-ikot. Ikot-ikot ko kayo dito. <laughs> Kasi mamaya pa talaga yung oras ng alis ko. So, ikot-ikot muna <laughs> tayo dito. Ikot-ikot muna tayo. Ikot ko kayo ha. Mm, nakikita niyo yan, oh, yung mga dumating. Mm. Dami, may mga umalis. Mm. Si kuya bagong dating o si ate bagong dating. Mm. May Jollibee pala dito, makakain nga. <laughs> Ay, parang gusto ko kumain. Ma-check nga. Ayan, oh, dito. Ah, dito ka sa ano po dito. Ah, dito may prayer room dito, oh. Prayer room dito, oh. Yan, dito. Ito, nag-aantay ito. Ito, mga ito, waiting area. So, so check muna tayo mamaya, mamaya. Mga paalis to eh. So, ngayon, check muna tayo. <laughs> Oh, waiting area. Oh, ayan. Pero mamaya, ikot-ikot ko kayo. <laughs> Ito, ayaw ko maranasan guys, yung maghahatid ako ng mahal ko sa buhay. Halimbawa, kunwari lang, ay may, may mahal ako sa buhay na nagtatrabaho sa ibang bansa. Tapos maghahatid, ayaw ko yung marakita. <laughs> Ah, parang sarap kumain. Pero Diyos ko po, ang kainan yan lang. So, ang hirap kumain.
So, bahala na, kain nga ako. <laughs> Wait lang guys. Dito nakakain ako ng Jollibee. <laughs> Walang magawa. Yan, dito tayo guys. Kakain tayo. Kain tayo guys habang nag-aantay tayo.
Nag- Nag-ayos ako.
Samantalahin samantalahin natin ha.
Wala palang kasamang ano to, yung drinks.
Kasangga natin yung direktor. Pag si Rory, wala din.
Pero
Direktor. Ah, under naman tayo sa kanya.
Magugulat si Sisi dyan. <laughs> Saan ka ba, Ami to?
Pinapatay yung sports coordinator.
Pumunta ka lang dyan para kumain.
Diretso, direktor siya.
<laughs>
Ng sports. Sa kanya tayo mapupunta, eh, pinatay niya yun.
Ba't nag-aano ang alarm? Nag-aano, ayan, nandito tayo.
Patay tayo doon.
Nag-aano yung ilaw.
Di parang walang nabago na naman. Ang takaw sa ano, terminal.
Yes, light. So, meron tayo dito ang chicken.
Open ng bago. Hindi niya pinapaano yung sports coordinator.
Spicy ang aking order.
Pinatay niya. Papalitan papatay ng sports director.
Kain tayo.
sa kanya din tayo, coach, magre-report.
Oo, ganun. Walang pagbabago rin. Ayos as usual. Ganun pa rin yun. Hindi naman tayo paborito yun.
Va- volleyball pa rin, coach.
Oo.
Saka yung football, coach.
May favoritism yun, halata na. Hindi, hindi parehas ang pagtingin.
Dati, coach, naki, nakita ko yun eh.
Baba na tayo, ha?
Sa ano, sinusundo yung ano ng football eh.
Kain tayo.
Nakakotse pa.
Kumain na ako kanina. Bago umalis. Pero okay. Para hindi naman tayo mabore. May upuan naman dun guys. Pero gusto ko standing para yung kinain ko is diretso baba. <laughs> Takaw ko. Ang takaw ko. <laughs> Ha? May tissue ba ba? Dapat pala bumili ako ng water. Wala palang water kasama. Dito sa airport guys, walang ano. Hindi kasama ang drink sa one piece chicken. <laughs> Antayin ko sana si sila kumain. Guys, kahit matagal ang flight mo, hindi ka mainip dito. Kasi parang hindi ka maboboring kasi madami. Madaming tao. Parang araw. Hindi mo mafe-feel na gabi. Kasi pero kung tutuusin, ano na ngayon, eleven P M na ng gabi. eleven na ng gabi.
Hello Den. Hello. Una charger ngana susa ngana mama nanga kona nako bena pega ko mam ngana ta ba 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 ko bana kartu. Ngam. Hmm, na sinabang ka gina sinabang pa magam. Na kuan kuan kada ruka bakwa ah. Ya kun sa ya kun sa airport ne kembang.
Hmm? Hmm? Ano?
Busog na ako. Yun lang guys, tapos na kumain. Guys, naloka naman ako sa price ng water dito. Ito guys, oh. Ito. fifty-eight pesos. Ang liit, fifty-eight pesos. Naloka. Tapos na kumain. Kasi ilong ka. So, punta ako doon sa upuan. Punta ako dito sa upuan. Ang anghang ng kain ko. Ang anghang.
Upo tayo dito. Ah, naloka talaga ako sa price ng water dito. fifty-eight pesos. Tumigil sa akin si ate. Eto guys, oh, fifty-eight pesos. Eto ay ten pesos, oh, fifteen lang. <laughs> Hintayin ko lang ang kasama. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ano ka? Pati ng ilong. Pati ng ilong. Parang garam na garam na ako. Ng kain ng water. Busog naman ako siya. Diet na nga ako. Kumain pa ako. Ano ba yun? Inumin natin to guys. fifty-eight pesos na to. Mm. <laughs> Ayaw pa magpainom. <laughs> Ano ba yan? Ayaw magpainom. Ayaw pa magpainom. Hindi mabuksan. Ang lambot pa oh. Oh my goodness. Oh. Oh, pag pinipihit ko, naluloko itong bottle. Oh my goodness. Ala. Hmm. Off muna natin. Ayaw magpa-open yung water.